Kahit ano nga ang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, tila hindi pa rin sila sumusuko. Yan naman talaga ang panata ng buong AlDub Nation sa simula pa lamang patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nga asar na asar ang mga bashers, lalong-lalo na ang mga Army at KathNiel fans sa kanilang dalawa. Dahil hanggang ngayon ay hindi pa minsan inaamin ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon, kahit pa napakarami ng resibo ang naglalabasan dito at mga dokumento na makikita sa internet. Kaya talagang kahit anong gawin nila ay hindi nila masira-sira si Alden Richards at Maine Mendoza. At ngayon ngang marami nang nagpapahayag kung gaano katotoo ang kanilang tunay na relasyon, ay talagang tila hindi nila makuha ang loob ng publiko dahil hindi nila ito aasahan na sila ay hindi paniniwalaan at ang ginagawa nilang paninira ay babalik lamang sa kanila. Yan talaga ang gawain nila sa simula pa lamang. Kung matatandaan nyo, itong mga bashers na to ay iisa lamang. Simula noong twenty fifteen hanggang ngayon ay talagang nagsasama-sama sila para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang subok na to. Dahil kahit wala namang ginagawa, si Maine Mendoza at Alden Richards ay nariyan sila para sirain ang dalawa. Kung matatandaan nyo, kahit anong gawin dati ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang pinapansin nila kahit mga maliliit na bagay pa ito at kinukumpara sa kanilang mga idolo. At ang malaking tanong dito, sinong-sino ba ang iniidolo nila? Walang iba kung hindi ang KathNiel. Kung matatandaan nyo ay nagsama-sama pa ang lahat ng fandom ng KathNiel. Jadine, Kim Chiu, Tommy Ho, at ilan pa sa mga sikat na love team noon sa A B S C B N. Ngunit, bakit nakatili pa rin nakatayo si Maine Mendoza at Alden Richards at tila nilampaso pa sa kanilang ratings? Diyan mo talaga malalaman na nagtanim na sila ng galit sa simula pa lamang kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi nila matanggap na si Alden Richards at Maine Mendoza ang pinakasikat na love team noon at kailangan nila itong sirain nang sa gayon ay hindi masira ang kanilang mga karir.
At dito mo malalaman na ang mga fans noon ng KathNiel ay nag-e-exist pa rin ngayon para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi na mangyayari ngayon dahil ito ay nagkawatak-watak na rin at hati na rin ang fandom nila. Isa dito ay ang mga fans ni Kathryn Bernardo na talaga namang sinusuportahan si Alden Richards. At isa naman dito ang fans ni Daniel Padilla na talagang sinisiraan naman ngayon si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kaya dito mo palang malalaman na humihina na rin ang mga nagpapabagsak kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi na sila magtatagumpay dito. Ang pagmamahal at respeto nila sa isa't isa ay higit pa sa lahat ng mga opinyon ng ibang tao. Yan naman talaga ang dapat gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi dapat nila pansinin ang mga binabato sa kanila dahil hindi naman ito ang nakakakilalang totoo sa kanila kung hindi ang mga malalapit sa kanila, katulad ng buong AlDub Nation na kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang alam ang mga meaning nito. Kahit ano paman ang sabihin ng iba, alam natin na sa pagtatapos ng ating talakayan ay sana ay maintindihan ng buong publiko kung ano talaga ang totoong buhay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa loob at sa labas man ng showbiz. Pinatunayan na rin kasi nila sa atin ito na tunay ang pagmamahalan nila at hindi kailanman ipapakita ito sa publiko kung ayaw nila. Itataguyod ang mga simpleng bagay na nakikita nila. Ang respeto nga nila at malasakit sa isa't isa bilang isang love team, kundi bilang mga tao na rin. At sa mga personal nilang buhay ay nariyan sila sa isa't isa para damayan. At nang sa ganun ay mapakita nila sa buong tao kung ano talaga ang meaning ng kanilang tunay na relasyon. Lalong-lalo na sa publiko. Lalo na ang mga fans, ang mga bashers ay laging may opinyon na inaasahan at makikita nila kung ano talaga ang tunay na nangyayari sa loob man o sa likod ng kamera. Pero ang kabilang lahat ng iyon, pinatunayan na ni Alden at Maine na walang makakasira sa kanilang pinaghirapan dahil ang mga challenges na pinagdadaanan nila ngayon ay talagang kayang-kaya nila. Ang mga pagsubok ng ito ay hindi naging hadlang para mapagpatuloy lang nila kung ano ang kanilang nasimulan. Sila nga ang kanilang mga proyekto, ang kanilang mga personal na buhay Lalong-lalo na ang hirap na dinaanan ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang ay talagang nagpapakita ng endurance nila pagdating sa mga bashers na sa una pa lamang ay talagang binabanatan na sila at tila inaalis sila sa kanilang nararapat na kinalalagyan ngayon na hinding-hindi magawa dahil na rin sa inggit, dahil alam nila na ang hadlang sa kanilang mga karera ay si Alden Richards at Maine Mendoza, dahil pagdating sa mga ganitong bagay ay dyan talagang expertise ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi nila ito matatalo. Ngunit ngayon ang, ang pinakamahalaga sa lahat, ito ay pinatunayan na nila ng kanilang samahan ay tunay at hindi peke. Yan naman talaga ang tunay na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi lang sila isang karakter na makikita mo sa T V, sa kalyeserye at sa iba't iba pang proyekto nilang ginawa, sa mga pelikula at mga commercials. Ito ay kanilang tunay na feelings. Sinabi na ni Maine Mendoza at Alden Richards ito dati, nang pinakikita nila sa publiko ay hindi lamang bunsod ng kanilang mga trabaho, kundi ito ay personal nilang feelings para sa isa't isa. Sila nga ay individual na may mga personal na nararamdaman. Ipinakikita rin nila sa atin ang relasyon nila ay hindi laging nangangailangan ng publiko. Persepsyon, dahil ito ay tunay talaga sa kanila. Ipinakikita rin nila sa atin na ang relasyon nila ay hindi lamang pang T V, ngunit ito ay nakikita sa mga pribado nilang pagsasama. Nakikita naman ito, makikita mo sa internet kung ano ang kahalagahan ng pagsasama nila sa lahat ng pagkakataon. Sa likod man ng kamera ay nakikita sila dito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!